Hi guys, good evening. So, ayun, may story time lang ako sa inyo. So, bawal tayong mag-ingay kasi may natutulog na sa kabila. So, sobrang natouch ako dito sa kay ate. Alam niyo guys, kasi nung pauwi ako, umulan ng malakas na malakas. As in talagang pag kung kailan mag-out ka sa trabaho, doon uulan, di ba? Di ba? Tapos guys, sa sobrang lakas ng ulan, kailangan tatawid ka sa pedestrian lane. Ngayon, pero marami namang tao. Ngayon si ate, nagulat ako. Bigla niyang, parang yung payong niya. Siyempre sa kanya, kasi nakita ko maliit lang yung payong niya. Pero guys, nak- shinare niya pa rin sa amin kahit malakas na yung ulan. So, nag-share kami dun sa payong niya. Sobrang natouch ako kasi, alam niyo yun, yung nakita niya siguro, <laughs> mukhang basang sisiw. <laughs> Kasi guys, sobrang lakas ng ulan talaga kanina. So, yun, sobrang natouch ako sa kanya kasi guys, alam niyo yun, yung hindi na niya inisip din na pwede siyang mabasa. Kaya yun guys, sa, sa ating mga Pilipino, hindi talaga nawawala yung pagtulong sa kapwa. Lalo na pag nakikita mong nangangailangan. Kahit simple lang yun guys, diba? Sobrang nakakatouch yun. Kasi sa sobrang lakas ng ulan na yun, babad ka na. Babad na babad na yung damit mo pag uwi. So, possible na lagnatin ka pa. Pero dahil kay ate, pagkatawid namin, nagpasalamat talaga ako sa kanya. Alam mo yung mga simple act of kindness, kahit hindi mo kilala yung tao, willing kang tulungan siya sa simpleng paraan. So, kaya sa'yo ate, maraming maraming salamat. Kaya believe ako sa'yo. So, sana lagi kang safe. Sana makarating ka ng ligtas kasi pareho kaming basa guys. <laughs> Yun lang. Thank you.